Hello everyone! Samahan niyo ko mag-unboxing ako. Mag-unboxing ako sa another collection ko. So, ito na siya guys. I-unboxing natin. Charan! It's a Michael Kors. First time ko lang pumasok bago natin buksan. Kwento ko muna. First time ko makapasok sa shop ng Michael Kors. Kasi lagi ako sa Coach, ganon. Tapos yun pala, magaganda din pala yung mga bag nila. Tapos kaya yun, doon na ako nakabili at hindi na ako pumunta sa Coach. Kaya ayan, i-unboxing natin. Samahan niyo ko mag-unboxing. So medyo maano-ano yung nabili ko guys. So unahin natin. Ito na lang kaya unahin natin. Ito yung unahin natin. Kita kaya ako doon pagkas. So ayan siya, ipatong lang muna natin dito sa upuan. Dati guys, hindi ako mahilig sa mga ganito. Kasi lagi ako naka, yung high heels ang sinusuot ko lagi. So ngayon, nung, nung naumpisahan ko nang magsuot ng mga flat shoes, yung mga ganyan, yung mga pangragid, nagustuhan ko na rin sila. Tapos kasi akala ko nung una hindi bagay sa akin. Kaso lang, kahit hindi naman bagay, talagang yun, bumili ako. So ito na siya guys. Ito yung nabili ko. Michael Kors na high top. So ayan. O, diba? Ang ganda niya guys. Nagustuhan ko talaga siya guys. Charan! Ang ganda niya guys. So ayan o. Diba ang ganda niya? Ang cute ng design niya. Tapos ang gaan-gaan pa niya. So sinukat ko na nga pala to doon. Kaya hindi ko na siya isukat ha. Kasi sinukat ko na siya doon. Parang basta ganyan siya. Pero maganda siya. Maganda talaga siya. Promise. Try natin isa. <laughs> Hindi ata kasya. Ayan. So ayan. Ayan siya. Oh, ang ganda niya. Talagang ang ganda niya. Hindi ko kasi siya nabuksan ng maayos yung ano niya. Kaya parang nasisikipan ako. So, ito na siya. Ang cute niya, di ba? Unang unboxing natin. So, ito, dyan ka muna. At meron pa.
Jaran, Michael Kors again. Ayan. Hindi pala natin na ganun yung isa, no? So, ito naman, hindi siya high cut. Ganun siya. Ayan. Shoes din siya ulit. So, ganito naman yung design niya. So, ayan. Pag ganyan lang siya, hindi siya mahaba dito. So, ang ganda ng design niya, di ba? Nagustuhan ko talaga siya. Ayan siya, oh. Michael Kors. Ayan, nagko-collection na naman ako ng ganito. Hindi naman ganun ka gamit talaga. Pero pag nagustuhan ko kasi yung design niya, tsaka ang gaan niya lang. So, ito naman. So, diyan ka muna. So, next naman. Sorry. Next naman, ito naman. Diyan. Michael Kors lang talaga yung binili ko. So, ito naman, tinanggal ko yung karton nito kasi masyadong nang malaki yung bitbit ko. Marami na akong bitbit. Ayan, Michael Kors na naman. So, napadami talaga yung bili ko, guys. Diyan, ang cute ng sandals. So, slipper. Ang ganda niya talaga. Ang ganda niya. Nakyutan talaga ako nito. Ayan. Kaya, hindi ko siya maisuot kasi, ayan, naka-medyas ako. Pero ang cute niya talaga sa paa. So, dyan ito yung pangatlo nating unboxing. So, dyan ka muna. Tinanggal ko kasi yung kahon kasi nga masyadong last na. So, the last. Ito na yung huli. Jaran! Michael Kors again. So, ito na siya. I-open na natin. Nagustuhan ko talaga yung design nito tsaka yung color nito. Grabe. Guys, oh, ang ganda niya, diba? Ayan, ang cute-cute niya. White siya. White na white talaga siya. Ang ganda niya talaga. So, ayan, Michael Kors again. Collection ko na naman. Another collection na naman. O, diba, ang cute niya. Bagay sa suot ko. O, ayan. So, ito na yung another collection ko na bag na Michael Kors na siya. So, ayan. So, ito lang yung mga unboxing natin. Mga unboxing natin daw. So, ito yung nabili ko nung nagpunta ako sa Sendai. So, dito na muna kayo.
Ang cute niya talaga. So, paupo ha. Upo muna ako guys. Ayan. Ang cute niya talaga guys. White na white talaga yung color nito. Tsaka nagustuhan ko talaga yung design niya. Ayan. Hindi siya ganun kalaki. Hindi rin siya ganun kaliit. Kasya yung malaking bag. Yung mahabang bag. Ay na, kasya yung malaking <laughs> wallet. Anong bag? Kasya yung malaking wallet. Yung mahaba. Kasya siya dito. Kaya, hindi siya ganun kaliit. Hindi rin siya ganun kalaki. Tama lang talaga. Tsaka nagustuhan ko talaga yung design niya guys. Ang ganda-ganda talaga niya. So, ito na yung mga unboxing ko. So, ayan na yung mga another collection ko. So, yun lang yung unboxing natin guys. So, hanggang dito na lang. Bye! Thank you for watching. God bless. Bye-bye.